Hello guys, welcome back muli sa aking channel. Guys, uh, i-update ko lang po kayo ngayon twenty twenty-four sa mga magbabakasyon po dyan. Yan po, makikita nyo. Sa mga po, may mga naka-assign na po na mga uh, mga terminal po sa ating paliparan sa Pilipinas. Uh, ako po sa isang O F W dito sa bansang Saudi Arabia po. Isishare ko po sa inyo. Yan po, nakalagay po dyan. All travelers. Yan po nakalagay. All travelers. Uh, San Miguel Corporation. Uh, San Miguel Corporation, S M C I set to take over. Yan po. Over operation of Ninoy Aquino International Airport, N A I A, starting September fourteen, twenty twenty-four. There are some resign, reassignment of terminals M two the decongest the country main gateway. Basahin nyo na lang po. Ayan po. Uh, General Manager announced Terminal one exclusive to Philippine Airlines P A L. Sabihin, ang Philippine Airlines po, bab-, uh, ano po kayo sa Terminal one, babagsak po. Doon kayo, pag galing po kayo sa, kahit saan po pa kayong bansa, doon po pag Philippine Airlines po ang sinasakyan ninyo. Terminal two naman, we serve domestic flight to P A L in Cebu Pacific. Yan po, Terminal two. Terminal three naman po, ito po ay Terminal three will accommodate international carriers. Terminal four will be for A S A flight. O, for A S A flight po in Terminal four. Sa per A S A, doon kayo mapupunta sa Terminal four. Pag per A S A ang inyong sasakyan. Pero sasakay po din kayo ng papunta sa inyong kung saan man kayo pupunta. Ito po, tingnan natin sa inyong mga slot. Yan po, slot. Yan. Yan po, nakalagay, N A I A Terminal Reassignment, Terminal one, Philippine Airlines. Philippine Airlines lang po siya sa Terminal one. Terminal two naman, Terminal two, domestic flight. Terminal two, domestic flight po, Philippine Airlines sa Cebu Pacific. Yun po, ang terminal. Ngayon po, sa ano naman, sa Terminal three, all international airline. Sabihin, lahat ng eroplano, lahat ng bansa po. Yan po, lahat ng bansa sa Terminal three. Uh, all international airline. Yan, lahat ng klaseng air, eroplano, lahat ng eroplano na international flight sa Terminal three. Lahat po sila doon mapupunta. Titingnan nyo po lagi ang inyong ticket. Pag ang inyong flight ay international flight kayo, lagi nyo titingnan ang inyong ticket kung saan kayong airline ang pupunta. Kasi ang ito po sa Terminal one, Philippine Airlines po naka-accommodate sa. Pero international flight po yan. Yung Terminal two, kita nyo naman po. Terminal two, domestic flight.
Lahat ng domestic flight sa Terminal two, Philippine Airlines saka Cebu Pacific. Wala po dyan yung AirAsia. Ang AirAsia po sa, sa Terminal four lang po ang AirAsia. Sa kanya lang po ang Terminal four. Doon lang po ang AirAsia. Wala po doon sa Terminal two. Ang Terminal two lang po ay Philippine Airlines saka Cebu Pacific. Yun lang po ang ano. Sa Terminal three, all international airline. Lahat ng international airline at saka lahat ng international flight sa Terminal three at saka yung Terminal one. Pag isang airline lang ang inyong sasakyan. Yan po. Para updated po tayo sa ating flight. Sa mga uuwi po ngayon, taon na to, sa mga uuwi po sa mga susunod na taon, sa mga babakasyon. Starting ngayong twenty September fourteen, twenty twenty-four, simula po yan. Diyan na po nakalagay yan. Okay? Yan po. Nakita nyo naman po sa ating ano. Hmm. Uh, nakakuha tayo ng impormasyon. Okay? Kaya kung may nakuha ko po ng info, info dito sa aking vlogging, please na lang paki-subscribe, paki-like, paki-share na rin para makatulong po tayo sa ating kapwa mga O F W o sa mga travelers dyan, mga nagbibiyahe by air, by air. Okay? Thank you for watching.